Hello guys! Welcome back to my channel, Nanning Gala, at welcome back kay Winter Boy. So ayan, maglalakad sana kami kaso umuulan naman, ang sama ng panahon. Ayan. So dito lang muna kami magpapaikot-ikot ni Winter. Ayan guys. Ayan, dali na Winter, oh. Mag-ano ka na, mag-ihi ka na. Ayaw niya din lumakad kasi umuulan. Yung mga ibon, oh. So, ngayon guys, ang weather ay hindi maganda. So, simula pa yan kaninang umaga. Tuloy pa rin ang trabaho. Kahit na ulan, walang suspended. Uwian na ng mga estudyante. So, intay-intayin ko lang dito si Winter na maglaro. Try ko siya na nakawala. Winter, come on. Open ko yung lead mo. Oh, yeah, play. You go play. Okay, you go play. Takot siya na walang tali. Come on. Come here. Come here. Come on. Come on, let's go. Goodbye. Oh, huwag ka lalayo. Mawala ka, bahala ka. Maambon. Lakas ng ambon. Ayan, ramdam na ramdam ko na yung ulan. Basa na yung ating ano, jacket. Ay, ang lakas ng hangin. Lakad-lakad siya. Hanap-hanap na naman siya ng damong kakainin. Ayaw niyang guluhin yung mga ibon. Pag nakatali siya, hahabulin niya. Ngayon di siya nakatali, ayaw niya habulin. Takot din ng loko. Yeah, sige, magkain ka lang dyan habang umaambon. Nasa puno ka naman. Ang ano talaga ng weather, oh. Grabe yung panahon. Kulimlim na. Maghapon na siya, oh.
Lakas ng hangin. Sige, ubusin mo yan, Winter. Yung mga ibon, busy sila sa pagkain ng ano, oh. Pagkain doon. Busy. At busy din yung alaga ko. Ay, nagliparan na sila. Ayun, lumipad na. <coughs> Let's go na, Winter. Uwi na tayo. Winter boy. Uwi na. Ayan, nilagay ko na yung tali ni Winter Boy. Halika na, Winter. Lakad na tayo, uwi na tayo. Bait. Ang bait. Pag sinabing uwi, uwi na. Oo. Huwag nang magkalkal, basa ang lupa. Dudumi ka. Dugyot ka na naman. Umuulan na, oh. Halika na, huwag ka na sumuot kung saan-saan. Manuno ka dyan. Lakad, uwi na. Ito na, umuulan na. Let's go. So, ayan, babalik na po kami ni Winter kasi umuulan na. Nakakita siya ng aso doon sa kabila. Gusto niya sugurin. Ah, lakad na, lakad na, diretso. Dito, hindi tayo magwa-walking today. Naulan. Umuulan. Halika na, dali. O, lakad, lakad, takbo. Naulan. So, ayan guys, babalik na kami kasi umuulan. Magkakasakit kami ni Winter.
So, ayan guys, pabalik na kami. Hindi na kami mag-walking at naulan. So, paano? Hanggang dito na lang ang aming video ni Winter Boy. Babalik na kami sa aming room. See you next time ulit.